Guys, no, nagbabalik tayo ngayon sa Blox Fruit. Oo nga pala guys, di ba naka ano tayo?
Dapat, di ba, Lex?
Naka-portal tayo guys. Pinalitan natin ng magma, hindi ko lang na-vlog.
Dapat hindi na lumalabas dito, ba, Lex?
Siguro part four to o part five, no? Hindi ko lang na-vlog guys. Hindi ko lang na-vlog. Tas yung ano ko, yung magma ko, pinalitan ko ng diamond.
Send mo sa akin po.
Send mo sa akin.
Pag umabot to ng one thousand subscriber, papamigay ko ito. Nakikita nyo to guys, wait lang, reset ako. Papamigay ko yung tatlong permanent ko. Pag umabot to ng one thousand subscriber ang vlog namin. Ayan. Yan o. Oh. Yan tatlong permanent na yan. Papamigay ko yan, mamili kayo. Paunahan na lang, no. Ilagay nyo, mag-comment kayo, yung pangalan nyo ilagay nyo. God P S nine nine zero ang pangalan ko. Add nyo na ako. Ang ginagawa na ito? Talon-talon daw, talon-talon, talon-talon. Yun guys, no, pag umabot ng one thousand subscriber, ikaw po yung nag-add sa akin.
Ayan, Lex, may sinend ako sa'yo, Lex.
Lang nga.
Subukan mo kumano.
Si R three, na-add ko ba to? Hindi ko to alam ah. Sabihin ko oo. Opo. O. Opo.
Ay, ito, Lex.
Opo.
Ganito pala gagawin mo. Pag shinare mo siya,
Opo. Opo.
ito, di ba, siya, sasend ko sa mama mo.
Opo. Ako nga po.
Ito, pag shinare mo siya, dito mo makikita yung copy link ko.
Opo. Ako po. Ako po.
O, tapos iano mo dito.
Kaso nga lang po, hindi na po yung download download.
Ako po. Okay.
Ay, ay, mali pa, pa, ay, mali.
Tama, nandun sa mama mo yung downloader.
Ako po. Sama ka, punta tayo. Pretty. Sige. Sige.
Ma, ma, mali, ma, mali po ata yung na-download ko na yan eh.
Sige.
Kasi ito yun eh.
Sige.
May sinend ako sa'yo, subukan mo sa'yo.
Tara na. Tara na. Tara na. Na. Di ko siya makita. Nasaan ka na? Give you permanent kitsune. Sino, sino, sino? Give you permanent kitsune scammer. Please me.
Tulog ka niya, nag-YouTube ka, balik na sa cellphone mo.
May blizzard na pala tayo guys. No? Ayoko niyan ta. Nasaan na yun? Ito pala. Ito pala siya eh. Tara na.
Bakit?
Please, Kitsune Zilo God.
Tayo. Ba't tayo makopy?
Face. No, face.
Trade. Tara na, tara na. Tara na. Tara na.
Sige ka po kung
Ayun o.
Tara na.
alin nga po, sige, download po.
Saan na siya?
Ayun, huwag mong galawin ah.
Tara na.
Okay ko din.
Ito, wala rin ito sa akin.
Sana umabot na ng one thousand subscriber para mapamigay ko yung tatlong permanent ko. No? Saan ba ito pumunta? Sabi niya punta daw kami ng ano eh.
Hawakan.
Ayaw mo? Ayaw mo? Ayaw mo? Ayaw mo? Sige.
Pamubabay kayo. Pero titik kayo ni Daddy, pamubabay ko kayo.
Sige.
Pero tulog ko, nagagawa namin ni Daddy yan. Pamo, pumupunta kang palengke. Tapos, hindi namin yung nagagawa yung pandikit.
Kulang pera. Kulang pera ko, guys.
Yan, download eh.
Ano to? Gumagana.
Tapos hindi ko, hindi ko maano, hindi ko ma-open Facebook ko dito pa-post ko siya.
Nito.
Save. Dito.
Tapos,
Save mo dito sa ano.
Ano to?
Mas pwede ko save, alam ko eh.
P B P.
Ay, ito
Wala ko pwede.
Pag niit ko yung sound ko, lahat kayo lugi sa N.
Eh, di ko. Paano maghanap dyan na ganun dito?
May blizzard and sound tayo.
hanapin mo nga dito natin.
Pain tapos blizzard. Add magma and light. Parang lugi tayo, no? Yung pain pangit kasi. God P S. Bakit?
Natin ko ano.
Bakit? Anong level mo? seven hundred twelve. seven hundred twelve. Bakit? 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 Ba't kaya na ito tinatanong guys, no? Ako, one thousand five hundred seventy-three. So, wala, wala lang, ha ha ha.
Na-upload mo ba ito sa YouTube?
Opo.
Ha ha.
Tignan mo nga sa YouTube natin ito.
Ay, hindi, hindi po pala.
Tignan mo nga.
Trade tayo. Oy! Ano add mo? Ano add mo? I like. May blizzard. Lo. <laughs>
Save mo na yun.
<laughs> Teja. Anong Teja? Teka kasi, hindi Teja.
Messenger, messenger.
Dami na itong bounty, oh. Teja daw. Is for the way, the way back day. Sing. Oh, tas tatalon yan.
Hmm.
Sabi na, sabi na, sabi na. Meron kang enjoy money, mag-roll. Wala. Wala ako. Pera. Wala ako pera.
Wala palang pasok bukas Sabado pala na yun.
Wala ako pera. sixty-nine. sixty-nine. sixty-nine thousand. Thousand lang. sixty-nine. Ay, mali tayo ng zero zero. Way back there. Blizzard. Ay, leopard. Pinakitaan tayo. Sabi niya, meron kang sword ka kaling kay Frogita pag level. Hey. Sabi niya, trade tayo.
Tae talaga mo.
Tara. Where are you? Faster light. Way back then. Kasi lugi kasi.
Pangit, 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 pangit. Ah, pangit, pangit. Hindi naman siya pangit. Dito, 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 dito. Bawal pangit sa taas. Dito siya, bawal pangit.
Add natin to.
Doon ka, doon, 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 doon.
Ay, naka-add pala tayo dito.
Bawal pangit sa taas kasi bawal, bawal. Pangit.
Wait, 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 wait.
Sorry.
Way back then.
Wala.
Hoy. Hoy. Hoy.
Ano, mukha kang tae, ah. Di man no lagi sa pinakauna nung ano mga pindutin mo ma.
Saan na ba?
Para mas ano.
Hoy.
Oh, kasama mo yun, boss ko. Tama kasi kasi ka.
Naka. Sus. Sus. Cribe. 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 Na. Ba kayo?
Di ako sa iki, di ang kulit di ah. Pala mo ano.
Nakasubscribe na ba kayo sa akin? Sa akin? Sana nakasubscribe na sila guys, no? Para meron din silang permanent.
Kulit yan na eh.
Ay, nito ako sa akin ah.
Ay, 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 ay. Bawal talagang tayo.
P B P ba gusto niyo?
Kasi kami sige, wala.
Raid.
Na, wait lang, naka, sus, sus, sombrero ni Luffy. Real? Sino? Yes. Ano binigay niya? Ano binigay mo? Ano binigay mo? Mamot? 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 Oh, okay. Next trade may Buddha. Scammer ka. Scammer ka. Scammer ka. Ha? Ano? Oh, okay.
Sige, sige.
Mamot kasi. Ano binigay mo? Ano? Bi... Ay, sound lang pala binigay niya. Nice. Alis.
Alex, meron ka na ba na-download yun? Ha? Nang downloader?
Mag-add tayo dito na hindi natin kilala, guys. Alangan. Para marami tayong friend. Wow. Nakuha niya. Spring fruit. Don't kill spring. Nasa akin. Sayang pera, ha. Meron na kasi ako nung guys, kung wala ako, store ko yun eh. Sorry. Sorry. Sorry.
Pupunasan ko pa yung busina.
Hay naku. Love fruit. Papayag ka ba? Oh. Parang lugi naman kasi. Barrier. Love kapalit Blizzard. Parang mahirap i-trade yan. Trade. Si noob. Parang noob pero noob. May shadow. May blizzard na? What? May blizzard ka na po. Buwan one v one. Lo. Lo. Basta. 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 Dalawa kami. Dalawa kami. Dalawa kami. Dalawa kami. The monkey Humpty Dumpty. So guys, no. I'm meron na pala tayong ganito ang ano natin. Yung ano natin. Tapos, yan. Kasi pinatay natin yung best kanina. Add trash. I have this. Is this good? English, English pa. Nagtatagalog naman. Englishero ah. Grabe. Sinub. Bigyan natin to ng fruit, kawawa. Meron ka ng kakainis. Meron ka na rin pala nito. Naalala ko nga. Yay. Ano binigay mo? Ano binigay mo? Ano binigay mo? Ano binigay mo?
Ano naman yun?
Huwag mo niya ano yung kaibigan ko ah. Ano binigay mo?
Hinahanap na siya. I'm a medical. Ano ngayon level eleven? Ay, oo nga. Level eleven. Level yan, level. Ay, mga babae. Dalawang babae na nata.
Ay nako. Tuwata na ito ng P V P guys.
So, ano maganda sa
Di ako muna makapag-P V P kasi kailangan ko ng bounty.
Kaya, si Sandra. Hindi siya pinapansin ni Sandra eh. Oo. Kasi pakialam din, pinapanood niya naman siya ng ano, YouTube eh. Ay, ka naman dyan. <laughs> Ano pa kakakita kay Jopay eh.
Tuwata na ito ng P V P. Sabing kailangan ko ah, sige. Yaman niyo ako ah. Sabing kailangan ko ah.
Sabi ni Sandra sa kanya, batot ka lang dyan, kakasayaw ng pakialam.
Kailangan ko naman rin. Okay. Gusto niyo ng P V P ah. Gusto niyo P V P.
Ba't sa akin walang lumalabas na mo?
Hindi porket mahina lang ako. Paliit ka pa. Hanggang saan ka magpunta. Ahabulin kita. Di mo alam, parang nakagad-human ako eh.
Yung copy link ka.
Hindi, nasa, nasa,
Paulanin.
Pwede yun.
Saan ka pa pumunta? Nahuli ako. Nahuli. Galing, galing, galing. Ubos bounty ko. Papamigay ko pa ito eh. Kainis. Kailangan natin mag-P V P.
Kaya ba't may remote bed tayo, tignan natin sa iyo.
Ayaw magpalaki ng buta, patay yun sa akin pag nagpalaki yun. Pag nagpalaki yun, patay yun. Walang biro. Mahuli ko, patay. So guys, hintayin nyo na lang yung part five. Medyo pagod na rin ako, no? Hintayin nyo na lang yung part five. Ayun guys ha, bye. Mag-subscribe kayo para makakuha kayo ng permanent. Bye.